Magandang araw po sa inyong lahat, aming mga minamahal na lolo at lola, mga nanay at tatay, at sa lahat ng ating mga iginagalang na nakatatanda. Isang karangalan po para sa amin na makasama kayo ngayon kahit sa pamamagitan lamang ng sulating ito. Alam po namin na sa paglipas ng mga taon, kaakibat nito ang mga karanasan ng nagpatatag sa inyo, mga aral na nagsilbing gabay, at siyempre ang mga alaala na yaman ng inyong buhay. Subalit, kasabay din nito, minsan ay hindi maiiwasan ang pagkakaroon ng iba't ibang pananakit sa katawan, ang kirot sa kasukasuan, ang pamimigat ng mga kalamnan, ang pananakit ng likod o ang pangkalahatang panghihina na tila bang nagpapabagal sa ating pang-araw-araw na gawain. Huwag po kayong mag-alala, hindi po kayo nag-iisa sa ganitong mga nararamdaman. Ito po ay bahagi ng proseso ng buhay, ngunit hindi nangangahulugang hayaan na lamang natin itong maghari at agawin ang ating sigla. Sa araw na ito, nais po naming ibahagi sa inyo ang isang sekreto na marahil ay alam na ng marami sa inyo, isang kaalaman na ipinamana pa ng ating mga ninuno, ang kapangyarihan ng masasarap at masusustansyang sabaw. Oo, mga mahal naming senior citizens, ang isang mainit na mangkok ng sopas ay hindi lamang pampabusog ng tiyan, kundi maaari ring maging sabaw na nagpapagaling, isang natural na paraan upang pampakalma ng iba't ibang pananakit na ating nararanasan. Halina't tuklasin natin ang hiwaga at kabutihang dulot ng mga sopas na ito na simple lang ihanda, ngunit hitik sa benepisyo para sa inyong kalusugan. Samahan niyo po kami sa masarap at nakakaginhawang talakayang ito. Katawan ng talakayan, ang hiwaga ng mga sabaw at ang bisa nito sa pananakit. Ang sabaw o sopas ay isang uri ng pagkain na matagal ng bahagi ng kulturang Pilipino. Mula pa noong unang panahon, ang ating mga ninuno ay natuklasan na ang pagpapakulo ng iba't ibang sangkap, karne, buto, gulay at mga halamang gamot ay hindi lamang nagreresulta sa isang malinamnam na ulam, kundi pati na rin sa isang inuming may kakayahang magbigay ng lakas at ginhawa. Sa ating mga modernong panahon, ang siyensya mismo ang nagpapatunay sa mga benepisyong ito. Ang isang mainit na sabaw ay maraming kayang gawin para sa ating katawan, lalo na kung tayo ay nakararanas ng pananakit o panghihina. Una sa lahat, ang init mismo ng sabaw ay may therapeutic effect. Kapag humihigop tayo ng mainit na sabaw, ang init nito ay tumutulong upang mapakalma ang mga naninigas na kalamnan at kasukasuan. Para bang niyayakap ng init ang ating lalamunan, dibdib at tiyan, nagdudulot ng agarang ginhawa. Isipin ninyo na lang, kapag kayo ay nilalagnat o sinisipon, di ba't ang sarap sa pakiramdam ng isang mainit na tinola o arroz caldo?
Ganoon din ang epekto nito sa mga pananakit ng katawan. Ang init ay nakakatulong sa mas maayos na daloy ng dugo na siyang nagdadala ng oxygen at sustansya sa mga apektadong bahagi at tumutulong din sa pag-alis ng mga waste products na maaaring nagdudulot ng pamamaga. Bukod sa init, ang sabaw ay isang mahusay na paraan upang manatiling hydrated o may sapat na tubig sa katawan. Alam niyo ba na ang dehydration o kakulangan sa tubig ay isa sa mga dahilan kung bakit maaaring sumakit ang ating mga kasukasuan at kalamnan? Ang ating mga cartilage, ang malambot na tissue na nagsisilbing unan sa pagitan ng ating mga buto, ay nangangailangan ng sapat na tubig upang manatiling elastiko at malusog. Kapag kulang tayo sa tubig, maaaring maging mas matigas ito at mas madaling makaramdam ng friksyon o pagkiskisan na siyang nagdudulot ng sakit. Ang sabaw, dahil ito ay likido, ay direktang nagbibigay ng hydration sa ating katawan. Madali rin itong tunawin ng ating tiyan, kaya't ang mga sustansya mula sa mga sangkap nito ay mas mabilis na naa-absorb ng ating sistema. Ito ay napakahalaga lalo na kung medyo humihina na ang ating panunaw dahil sa edad. Ang mga sopas ay gentle sa tiyan, hindi ito mabigat dalhin at nagbibigay pa ng kinakailangang nutrisyon. Ngayon, pag-usapan natin ang mga sangkap na karaniwang inilalagay sa ating mga paboritong sabaw na Pilipino at kung paano ang bawat isa ay nakakatulong sa paglaban sa pananakit. Isa sa pinakasikat na sangkap ay ang luya, ginger. Ang luya ay kilala sa kanyang anti-inflammatory properties o kakayahang labanan ang pamamaga. Ang pamamaga ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pananakit, lalo na sa arthritis o rheuma. Ang gingerol, ang active compound sa luya, ay may kakayahang pigilan ang produksyon ng mga chemical sa katawan na nagdudulot ng pamamaga. Kaya naman ang mga sabaw na may luya tulad ng tinolang manok o pesang isda ay napakainam para sa mga may pananakit sa kasukasuan. Ang aroma pa lang ng nilagang luya ay nakakaginhawa na. Kasama rin ng luya madalas ay ang bawang, garlic at sibuyas onion. Ang bawang ay isa pang superfood na mayaman sa sulfur compounds na mayroong ding anti-inflammatory at antioxidant properties. Tumutulong ito sa pagpapalakas ng ating immune system at sa paglaban sa mga impeksyon na maaaring magpalala ng pananakit. Ang sibuyas naman ay mayaman sa quercetin, isang antioxidant na tumutulong din sa pagbabawas ng pamamaga. Ang kombinasyon ng luya, bawang at sibuyas sa paggisa pa lang ay nagbibigay na ng masarap na amoy at lasa at higit sa lahat, naghahanda na ng pundasyon para sa isang sabaw na puno ng benepisyo. Ang isa pang mahalagang sangkap, lalo na sa mga sabaw na may buto-buto tulad ng nilagang baka o bulalo, ay ang collagen at gelatin na nakukuha mula sa pinakuluang buto.
Ang collagen ay isang protina na mahalaga para sa kalusugan ng ating balat, buhok, kuko at lalo na ng ating mga kasukasuan. Habang tayo ay tumatanda, bumababa ang natural na produksyon ng collagen sa ating katawan, kaya't nagiging mas marupok ang ating mga cartilage at mas madaling sumakit ang mga joints. Ang paghigop ng sabaw na pinakuluan ng matagal mula sa mga buto ay isang natural na paraan upang madagdagan ang ating collagen intake. Ang gelatin naman na nabubuo kapag lumamig ang bone broth ay mabuti para sa ating bituka at panunaw. Ang malusog na bituka ay mahalaga dahil dito nagaganap ang absorption ng maraming sustansya. Huwag din nating kalimutan ang mga gulay na kasama sa ating mga sopas. Ang mga dahon ng malunggay na madalas isama sa tinola ay napakayaman sa bitamina at mineral, kabilang na ang calcium na mahalaga para sa buto at vitamin C na isang antioxidant. Mayroon ding itong mga anti-inflammatory compounds. Ang sayote o berdeng papaya sa tinola ay nagbibigay ng fiber at iba pang bitamina. Sa nilaga, nariyan ang repolyo, patatas, karot, pechay o bok choy. Ang repolyo ay mayaman sa vitamin K at Z at mayroon ding anti-inflammatory properties. Ang patatas at karot ay nagbibigay ng enerhiya at beta-carotene na nagiging vitamin A sa katawan na mahalaga para sa immune system. Ang pechay at iba pang madahong berdeng gulay ay puno ng vitamina, mineral at fiber. Ang pagkakaroon ng iba't ibang kulay ng gulay sa ating sopas ay nangangahulog ng iba't ibang uri ng sustansya na ating nakukuha. Ngayon, isa-isahin natin ang ilang sikat na Pinoy na sopas at ang kanilang partikular na benepisyo. Tinolang manok. Ito marahil ang isa sa pinakapopular na comfort food ng mga Pilipino. Ang manok ay nagbibigay ng protina na kailangan para sa muscle repair. Ang sabaw nito na pinalasa ng luya, bawang at sibuyas ay napakabisa laban sa pamamaga. Ang init ng sabaw at ang anghang ng luya ay nagpapakaima sa lalamunan at nagpapaginhawa sa katawan, lalo na kung may sipon o trangkaso na nagpapakala ng pananakit ng kasukasuan. Ang dahon ng malunggay o sili ay nagdadagdag pa ng bitamina. Para sa ating mga senior, mas mainam kung ang manok ay pinakuluan ng matagal upang ito ay lumambot ng husto at madaling nguyain at tunawin. Ang pagtanggal ng balat ng manok ay makakabawas din sa taba. Nilagang baka, baboy o manok. Ang nilaga ay isa pang paborito dahil sa kanyang simpleng lasa ngunit masustansyang sangkap. Ang karne, lalo na kung may kasamang buto, ay nagbibigay ng collagen o gelatin kapag pinakuluan ng matagal. Ito ay napakabuti para sa ating mga joints.
Ang iba't ibang gulay tulad ng repolyo, patatas, saging na saba na nagbibigay ng potassium, pechay at karot ay nagbibigay ng kumpletong nutrisyon. Ang sabaw nito ay malinaw ngunit malasa at ang init nito ay nagdudulot ng ginhawa. Siguraduhin lamang na ang karne ay pinalambot ng husto para madaling kainin. Sinigang. Ang sinigang ay kilala sa kanyang asim na nakakagising ng diwa. Bagamat ang asim nito ay maaaring hindi angkop sa lahat, lalo na kung may hyperacidity, ang sinigang ay puno pa rin ng benepisyo. Ang mga pampaasim tulad ng sampalok, kamyas o bayabas ay mayaman sa vitamin C at antioxidants. Ang dami ng gulay na inilalagay dito, kangkong, sitaw, labanos, talong, okra ay nagbibigay ng fiber at iba't ibang bitamina at mineral. Kung kayo po ay sensitibo sa asim, maaaring bawasan ang pampaasim o pumili ng mas bayanad na klase. Ang isda, baboy o baka na sahog nito ay nagbibigay ng protina. Ang init at ang kakaibang lasa nito ay maaaring makatulong sa pagtanggal ng umay at magbigay ng bagong sigla. Pesang isda. Ito ay isang simpleng sabaw na isda na karaniwang nilalagyan ng luya, bawang, sibuyas at pechay o repolyo. Ang isda, lalo na ang mga uri tulad ng maya-maya o lapu-lapu, ay magaan sa tiyan at nagbibigay ng dekalidad na protina. Ang luya ang bida rito para sa anti-inflammatory benefits. Minsan ay nilalagyan din ito ng miswa na nagdadagdag ng kaunting carbohydrates para sa enerhiya. Ito ay isang magandang opsyon kung nais ninyo ng mas magaan na sabaw. Munggo gisado na may sabaw. Bagamat ito ay madalas na ulam, ang munggo gisado na medyo masabaw ay maaari ring ituring na isang nakakagaling na sopas. Ang munggo ay isang uri ng legume na mayaman sa protina, fiber, iron at folate. Ang fiber ay mabuti para sa ating panunaw. Karaniwang itong sinasamahan ng mga dahon ng ampalaya, malunggay o kangkong na lalong nagpapataas ng nutritional value nito. Ang sahog na baboy, hipon o tinapa ay nagdadagdag ng lasa at protina. Ang bawang at sibuyas na ginagamit sa paggisa ay nagbibigay din ng kanilang mga benepisyo. Arroz caldo o lugaw. Ito ay isang uri ng congee or rice porridge na napakabuti lalo na kung masama ang pakiramdam o mahina ang panunaw. Ang bigas na liluto hanggang lumapot ay madaling tunawin. Karaniwang itong nilalagyan ng manok, luya, bawang at sibuyas. Ang luya ay tumutulong sa panunaw at sa paglaban sa pamamaga. Ang init nito ay nakakaginhawa at maaari itong lagyan ng iba't ibang toppings tulad ng piniritong bawang, tinagtad na sibuyas na mura o itlog na nilaga. Ito ay nagbibigay ng enerhiya at hydration. Paano natin masisiguro na ang ating mga sopas ay talagang nagpapagaling? Una, mahalaga ang pagpili ng sariwang sangkap.
Ang mga sariwang gulay at karne ay mas mataas ang taglay na sustansya. Pangalawa, lutuin ito ng may pagmamahal. Alam nyo ba, ang pagkain na inihanda ng may positibong intensyon at pagmamahal ay tila mas masarap at mas mabuti ang epekto sa katawan. Pangatlo, iwasan ang sobrang paggamit ng asin o mga artipisyal na pampalasa tulad ng M S G o seasoning cubes. Hayaan nating lumabas ang natural na lasa ng mga sangkap. Maaaring gumamit ng patis o toyo ng katamtaman lamang. Pang-apat, pakuluan ang mga sangkap ng sapat na oras upang lumabas ang kanilang sustansya at lumambot ang mga ito, lalo na ang karne at mga matitigas na gulay para madali ninyong nguyain at tunawin. Para sa ating mga nakatatanda, ang pag-inom ng mainit na sabaw ay hindi lamang pisikal na nakakaginhawa. Meron din itong psikolohikal na epekto. Ang amoy pa lang ng nilulutong sopas ay maaaring magbalik ng masasayang alaala ng kabataan ng mga panahong ipinagluluto tayo ng ating mga ina o lola. Ang pagkain ng sabaw ay nagdudulot ng pakiramdam ng comfort o kaginhawaan ng pagiging inaalagaan. Ito ay mahalaga para sa ating pangkalahatang kalusugan dahil ang ating emosyonal na estado ay may malaking epekto sa ating pisikal na kalusugan. Kung tayo ay masaya at panatag, mas madali para sa ating katawan na labanan ang sakit at manumbalik ang lakas. Huwag din nating kalimutan na ang sabaw ay isang paraan upang madagdagan ang ating fluid intake. Marami sa ating mga senior ang nakakalimot uminom ng sapat na tubig at ang sabaw ay isang masarap na paraan upang makabawi rito. Ang sapat na hydration ay mahalaga para sa lahat ng ating body functions, mula sa pagtunaw ng pagkain hanggang sa pag-regulate ng ating body temperature at pagpapadulas ng ating mga kasukasuan. Maaari rin ninyong i-customize ang inyong mga sopas ayon sa inyong pangangailangan at panlasa. Kung kayo ay may diabetes, maaaring bawasan ang patatas o bigas sa inyong sopas. Kung may high blood pressure, mahalagang kontrolin ang paggamit ng asin. Kung hirap ngumuya, maaaring hiwain ng mas maliliit ang mga sangkap o i-blend pa nga ang ilang gulay para maging creamy ang texture. Ang mahalaga ay makinig kayo sa inyong katawan at sa payo ng inyong doktor o nutritionist. Ang paghanda ng sopas ay maaari ring maging isang masayang aktibidad. Kung kaya pa, maaari kayong makiisa sa paghanda tulad ng pagbabalat ng bawang o paghihiwa ng gulay ng may pag-iingat siyempre. Ang simpleng partisipasyon na ito ay maaaring magbigay ng saya at pakiramdam ng pagiging produktibo. At ang pinakamasarap na bahagi, siyempre, ay ang pagsasalo-salo sa hapagkain, kung saan ang mainit na sabaw ay nagiging sentro ng kwentuhan at pagmamahal ng pamilya.
Tandaan po natin, ang mga sabaw na ito ay hindi magic cure na agarang mag-aalis ng lahat ng ating pananakit. Subalit, ang regular na pagkain ng masustansyang sopas kasama ng tamang pahinga, magaang ehersisyo kung kaya, at pagsunod sa payo ng doktor ay malaki ang maitutulong upang mapabuti ang inyong kalagayan at mabawasan ang mga nararamdamang sakit. Ito ay isang natural, abot kaya at masarap na paraan upang alagaan ang inyong kalusugan. Ang bawat higop ay hindi lamang nagbibigay ng sustansya, kundi pati na rin ng init, ginhawa at pagmamahal na kailangan ng ating katawan at kaluluwa. Pag-asa at ginhawa sa bawat higop. Mga minamahal naming lolo at lola, mga nanay at tatay, sana po ay marami kayong napulot na kaalaman at inspirasyon mula sa ating talakayan tungkol sa sabaw na nagpapagaling. Naway na ipakita namin sa inyo na ang simpleng mangkok ng sopas ay maaaring maging isang makapangyarihang kaagapay sa inyong paglalakbay tungo sa mas maginhawang pakiramdam at mas malusog na pangangatawan. Hindi po natin kailangan ng mga mamahaling gamot o komplikadong pamamaraan upang makaramdam ng ginhawa. Minsan, ang sagot ay nasa ating kusina lamang, sa mga sangkap na madaling hanapin at sa mga tradisyonal na lutuin na ipinamana sa atin. Hinihikayat po namin kayong subukan ang mga sopas na ating napag-usapan o di kaya ay buhayin muli ang mga paborito ninyong recipe ng sabaw noong kayo ay bata pa. Tandaan po ninyo ang mga benepisyo ng bawat sangkap. Ang luya na lumalaban sa pamamaga, ang bawang na nagpapalakas ng resistensya, ang mga buto na nagbibigay ng collagen para sa kasukasuan, at ang sari-saring gulay na puno ng bitamina at mineral. Higit sa lahat, lutuin at kainin ito ng may saya at pasasalamat. Nais din po naming ipaalala na mahalagang makinig sa inyong katawan. Kung may mga sangkap na hindi hiyang sa inyo, huwag pong ipilit. Palaging kumonsulta sa inyong doktor o healthcare provider tungkol sa inyong kalusugan at nutrisyon. Ang mga sopas na ito ay pandagdag lamang sa inyong pangkalahatang pangangalaga sa sarili. Sa bawat mainit na higop ng sabaw, naway maramdaman ninyo hindi lamang ang linamnam nito, kundi pati na rin ang pag-asa, ang ginhawa at ang pagmamahal na taglay nito. Ang pag-aalaga sa inyong kalusugan ay isang pagpapakita ng pagmamahal sa inyong sarili at sa inyong mga mahal sa buhay. Manatili po kayong malakas, masigla at maligaya. Maraming salamat po sa inyong oras at pakikinig. Hanggang sa muli, paalam po at pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Isang mahigpit na yakap mula sa amin.